Good morning mga mamis! May pasok pa rin ang mga bata, kaya kailangang i-prepare lahat ng gagamitin. At syempre, yung almusal nila kailangan din nating i-prepare. At sa totoo lang, mahirap talaga mag-isip kung anong iluluto mo sa araw-araw. Simula sa breakfast, lunch, hanggang dinner. Kaya paminsan-minsan, nag-iisip na lang ako ng mga madaling lutuin. Yung accessible, madaling gawin, at madaling lutuin. Kaya pagka pumupunta ako sa groceries, hindi mawawala yung mga ready mix na nasa box. Katulad nitong Maya Hot Cake Mix na paboritong paborito ng mga bata. Naku, paboritong paborito to ng apo ko. Hindi mo na siya kailangan gisingin sa umaga. Pagka naamoy niya na yung niluluto ko, nagmamadali na yung bumaba. At dahil nga madaling lutuin, nakakapag-almusal ka agad siya bago pumasok. Ibinuhos ko lang ang isang pakete ng 250 grams na hotcake mix sa isang lalagyan. Nilagyan ko ng isang itlog, ibinuhos ko ang 2 kutsarang tinunaw na butter, isang tasa ng evaporated milk, hinalo-halo ko lang gamit ang spatula, at dinadagdagan ko lang ng tubig hanggang makuha ko yung tamang lapot nito. Matagal na rin kaming gumagamit nitong Maya Hotcake Mix. Madali lang kasi itong i-mix at masarap ang lasa. Wow ha, hindi ho ito paid advertisement ha. Madalas ko lang talagang gamitin to, kaya yung product na to mahal na mahal ko. Kaya sabi ko, why not gawa ng video? Marami rin akong pinagagamitan nito. Nakakagawa rin ako dito ng apple pie. Na-try ko na rin gumawa ng buko pie, ube pie, at lahat ng pie. Nakakagawa rin ako dito ng muffins at chocolate bars. Pwede rin gumawa ng brownies at ibang-ibang klase ng crust. Sa totoo lang, very useful to sa mga busy mom. Pero kung marami kang oras at hindi ka naman busy, pwede naman gumawa ka na lang from scratch. And yes, pwede ka naman gumawa ng sarili mong cake flour. Marami namang butter sa grocery, milk, baking powder, baking soda, at kung ano-ano pa. Kaya lang, pahihirapan ko pa ba yung sarili ko? Heto na nga at may ready mix na. Konting mix-mix lang and experimenting, ayos na. Meron ka na agad ng masarap, affordable and easy to make na almusal. No hassle, hindi time consuming, yun ang importante doon. O kita nyo, konting kwento lang, o tapos na. O ano pang hinihintay natin? Let's eat!